Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Madaling sundan, Kaili, panoorin nyo lang hanggang sa dulo ang ating episode na to. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
Simpleng-simple lang to, Kaili. Ang ating recipe, gagawa lang tayo ng pininyahang bangus. Kaya simple lang. Kaya panoorin nyo, Kaili. Bago tayo magsisimula, papakita ko muna yung sangkap natin, Kaili, para malaman nyo. Para pag kayo ay gustong-gusto nyo itong recipe na to, pwedeng-pwede nyo ito panoorin, Kaili, hanggang sa dulo. Kaya anong episode natin for today?
Bangus.
<laughs> Tara, Kaili, papakita ko muna ating sangkap. Kaya handa na kayo? Kung handa na kayo, tara na. Let's go! Go. Tara, Kaili, papakita ko yung sangkap natin. Ito yung bangus natin, Kaili, na puro siya katawan, Kaili. Puro may bili yan. Pwede tayong bumibili ng ganito. Napakasarap. Ipa-fried muna natin to siya, Kaili, bago natin siya lulutuin sa pinya. Ito yung pinya natin, Kaili. Oh. Wow, wow, wow. Tapos, ito yung sangkap niya. Meron tayong bawang, sibuyas, siling green, siling pula, Worcester sauce, pamintang wasak, butter, Kaili, baka naman. At mayroon tayong okra, Kaili, ilalaga lang natin. Ito yung pinya natin. Pampaalat na patis, pampaasim na toyo, at ang ating pampalasa, Knorr liquid seasoning. Lalagyan muna natin ito, Kaili, ng asin at paminta. Tapos ayusin to yung sangkap nila ni Boy Mukbang para tayo ay tuloy-tuloy pagluluto. Kaya tara, let's go. Yan, Kaili, lagyan muna natin ng asin yan bago natin siya ipa-fried. Tapos iano natin to, Kaili, sa harina para hindi ganong magtalsik-talsik. Tapos lagyan natin ng paminta. Yan. Para magkalasa na tong bangus natin, Kaili. Mikos lang natin para magpantay ang ating nilalagay, Kaili, na asin at paminta. Wow, wow, wow. Napakasimple lang to, Kaili. Para sa ating episode for today, gagawa lang tayo ng simple Kaili style pininyahang bangus. Yan, Kaili, bababad muna natin ng mga 10 minuto bago natin ipa-fried. At lalagay natin ito ng harina, Kaili, para hindi magtalsik-talsik. Yan, ayusin ko muna, Kaili, yung mga sangkap. Yan na, Kaili, nakasalang na yung okra natin, oh. Yan, punta na natin sila Boy Mukbang. Yan, Kaili, habang inantay natin, Kaili, na maluto yung okra, ay si Boy Mukbang ay nag-uumpisa na rin sa kanyang activity. Yan, inuna niya muna, Kaili, yung bawang. Simpleng sangkap lang to, Kaili. Yung kamatis natin at kalamansi para sa ating sausawan sa ating okra. Bagoong lang, Kaili, isasawsaw natin yan sa bagoong para mayroon na tayong partner. Napakasimple lang to para sa ating episode.
Kaili, nag-slice na si Boy Mukbang para tama-tama lang din yung Kaili para sa ating nakababad na bangus. At yung pinya natin Kaili, slice din yan para sa ating bangus. Yan ang napakasimple Kailing recipe. Kaya kung sawa na kayo sa paksiw, sinigang, inihaw, try nyo to Kaili, pininyahang bangus naman. Kaya simple lang para sa ating episode for today. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang para titingnan natin kung okay na ba yung nilaga nating okra. Yan Kaili, balikan na natin yung okra natin. Wow, okay na to Kaili. Kunin na natin yan para ma-fried na natin ang ating bangus. Inuna natin to Kaili para pagkatapos natin mag-fried tuloy-tuloy.
Kasi kaya maiiwanan, makakayat lang ng gata.
Yan. Tuloy-tuloy ang ating pagluluto. Yan. Para mamaya, pababa na. Kaili, hugasan muna natin para mag-fried tayo. Yan na Kaili, nagpapainit tayo yung mantika. Maya-maya ilagay na natin yung bangus.
Ito lalaki ko ba yun?
Hindi tayo nakabili Kaili ng harina, kaya wag na lang natin lagyan. Balikan lang natin ulit mamaya. Yan na Kaili, mainit na yung mantika natin. Lagay na natin yung bangus.
Wow.
Yan na Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya Kaili. Takpan muna natin yan. Kaili, balikan na natin ang ating bangus. Wow! Pwede pwede na ito Kaili, balik rin. Ito lang Kaili, mahirap mag-fried.
Yan o.
Matalsik. Wow! Dandahanin lang natin Kaili. Baka igigira na naman. Alam mo naman to, pag mga ganito dahil sa taba niya. Yan. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit yan. Pagkukunin na natin. Kaili, balikan na natin. Okay na to Kaili. Ang ating fried bangus. Wow. Dahan-dahan lang. Baka ay magtalsik na naman.
Yan. Yan. Panalo na Kaili, pwede nang kainin. Lagyan na natin yung panghuli natin Kaili para finish na tayo. Yan. Takpan muna natin yan Kaili, baka talsikan na naman at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, puntahan natin, balikan na natin ang ating second batch. Yan. Pwede, pwede na ito Kaili, baliktarin na natin. Wow! Talsikan na naman Kaili. Itong isda Kaili ay challenging pag kayo ay mag-fry ng bangus. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Puro talsik na. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Okay na to. Kunin natin to Kaili para titirahin na natin ang ating mahiwagang pininyahang bangus. Wow! Pwedeng pwede na to kainin Kaili. Yan. Babawasan lang natin Kaili yung mantika. Kaili, ilagay na natin yung butter. Binawasan lang natin yung mantika Kaili. Yan. Malinis naman tong kawali natin Kaili. Lagay na natin yung bawang natin. Habang niluluso natin Kaili yung butter, ilagay na natin yung bawang. Napakasimple lang to Kaili para sa ating pininyahang bangus. Wow, wow, wow. Maya-maya Kaili, ilagay na natin yung sibuyas. Kaili, pwede na, ilagay na natin yung sibuyas. Ilagay na rin natin yung siling green at siling pula. Yan. Para may kick na itong ginagawa natin Kaili. Yan.
Maya-maya Kaili, ilagay na natin ang ating pinya. Yan. Lagay na natin Kaili ang ating pinya para kakapit dito yung mga aromatic Kaili sa ating pinya. Mamaya na natin ilagay yung bangus. Yan. Kaya muna natin to Kaili mag-absorb. At takpan muna natin yan. Kaili, balikan na natin. Wow! Fantastic! Ilagay na natin Kaili ang ating oyster. Napakabango na Kaili. Maglagay tayo ng toyo. Isang sandok lang Kaili. Yan. Pamintang wasak. Pamintang wasak. Lagay na natin. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Maglagay na tayo ng Knorr liquid seasoning. Yan. Panalo Kaili ang ating pininyahang bangus. Wow! Tikman muna natin Kaili bago tayo maglagay ng suka, tsaka natin ilagay yung bangus. Wow! Panalo! Sarap Kaili. Nagkaroon siya ng ninamnam at bango para sa pinya. Ilagay na natin yung fried bangus. Yan. Mahinang apoy na lang yung ginamit natin Kaili. Wow! Ito na yung ating simpleng recipe. Pininyahang bangus. Wow, wow, wow! Sigurado na naman to Kaili. Taob ang kaldero. Yan Kaili. Habang anantay natin to Kaili mag-absorb, ay magsha-shout out muna tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Takpan muna natin yan.
You Kaili, grabe init Kaili. Hirap talaga dito sa loob Kaili, kaya mas maganda mag-outdoor cooking tayo Kaili pag meron na tayong time. Kaya bago tayo babalikan yung niluluto natin Kaili, mag-shoutout tayo lagi sa ating mga solid at silent viewers. Kaya shout out Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
KMT Channel from Zamboanga City. Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Tunas Diary.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Giovanni Yimbao.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Anitz Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yachts Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out. Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa at pag-support nyo sa aking munting channel. Kaya maraming maraming salamat, lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming salamat sa iyo, ma'am, at ingat ka palagi. Kaya shout out sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
TMD Department.
Shout out.
Jepoyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Grace Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
Gilbert Chulobre.
Shout out.
RG Valentino Val.
Shout out.
Yun mga kaili ang ating mga solid at challenge viewers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya maraming salamat. And ingat kayo palagi. And Coffee Boys, napakasimple lang para sa ating episode for today. Masarap pulutan, pero sa atin, Kaya tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating pininyahang bangus.
Pangmukbang.
Baka nasunog na, kaya let's go! Yan na Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, katapos lang natin mag-shoutout, balikan na natin ang ating pininyahang bangus. Wow, wow, wow! Panalo na Kaili dahil kumapit na ang ating ingredients dito sa Bangus natin at maglagay tayo, Kaili, ng konting suka. Yan, mga isang kutsara lang, Kaili. Yan. Yan. Takpan muna natin yan at balikan natin ulit mamaya. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Bago natin tikman ang ating urado, Kaili, ay titikman muna natin. Mukhang panalo, Kaili. Napakasimple lang. Wow! Grabe, Kaili. Perfect. Yan, Kaili, tikman ng ating urado. Okay na to. Tikman ng ating urado, Kaili, para habhaba na. Yan, Kaili, titikman ng ating urado kung okay na ba yung ginawa nating pininyahang bangus na napakasimpleng recipe. Wow!
Kung kaya, okay ka na kaya, Kaili, lami kaayo.
Yan na, Kaili, oh. Napakasimple lang. Para sa ating pininyahang manok, maghain lang kami ng kanin, Kaili. At habhaba na. Wow, wow, wow. Yan na, Kaili, ang ating finished product, pininyahang bangus. Wow, wow, wow. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Yan yung mga okra natin, Kaili, nasa gilid-gilid. Wow! Yummy, yummy!
Yummy.
Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode. Sausawan natin, kalamansi, kamatis, sibuyas, at bagoong yan. Gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili, at ang ating cameraman, gutom na naman. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na! Wow, wow, wow! Buhay!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe, pininyahang bangus. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. At maraming salamat, nilayo mo kami sa sakit at disgrasya. Maraming salamat, Lord. And God bless our.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Laila Katagayama, Jimpoy Lauriso, Match in Japan, Bisdak Living in Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara, sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simple at easy recipe. Ano pang hinintay nyo? Tara na, attack!
Wow, sarap. Yung kay Timor Kelly.
Kain tayo.
Kain tayo kay Eli.
Panalo. Simpleng recipe Kylie, panalo. Wow. Ayos. Kahit sabi mo, kahit yung Mami Sir Kapakubo.
Kami sa kuko mo kay tayo, ma'am.
Napakasimple Kylie, pero panalo. Suabe. Pwedeng-pwede na ito Kylie, gawin sa pamamahay nyo. Wow.
Sarap ng pinya sa aking kamatis. Sarap ng pinya sa aking kamatis.
Panalo Kylie. Panalo Kylie yung okra natin. Sakto-sakto sa bagoong. Cute na okra natin, Kylie. Ito yung okra natin yung mga native. Ayos. Grabe. Kylie.
Kaya ganado si Boy Mukbang Kaili.
Tubig, boy.
Panalo yung recipe natin. Napakasimple lang pero suwabe.
Muna.
Sarap.
O ikaw. Oh. Sige. Ayo.
Panalo. Pati sausawan natin Kaili, bagoong. Saktong ano lang Kaili, anghang. Champion na naman Kaili, si Boy Mukbang. <laughs> Champion Kaili, si Boy Mukbang. Kaili, kaliwa tayo. Wow. Panalo kayo niya. Ayos. Panalo na naman si Boy Mukbang Kaili.
Walang katulad si Boy Mukbang. Ayos, Kaili, champion. Kanin pa, please. Makanin, Kaili, suabe, sarap. Grabe. Champion, Kaili.
Kuya, yung tubig.
Ayos.
Oh.
Liligpit muna namin to, Kaili. Bago kami magpapaalam sa inyo, grabe, solve na naman, Kaili. Kanin pa, please.
Kanin pa, please.
Kain pa, please.
Kaili, ligpit muna natin.
Ito.
Yung Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng recipe. Pininyahang bangus. Sana natuwa kayo, Kaili, sa aming simpleng palabas. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.